Aries. Ang Aries ngayong araw ayon sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay may mapanuring isip at laging nagpaplano bago kumilos upang maiwasan ang negatibong enerhiya. Sa aspeto ng pera, ikaw ay nagiging seryoso at ayaw ng mga kalokohan upang mapanatili ang pagkakasundo sa ibang tao. Sa tahanan, masaya at puno ng biruan ang usapan, ngunit sa trabaho, ikaw ay mapili sa iyong mga kausap at ayaw sa mga mayabang. Hindi ka madaling lokohin dahil malakas ang iyong kutob, ngunit, pagdating sa biruan, lalo na kung kaberdihan, ay hindi mo ito gusto. Magiging matipid ka rin sa paggastos. Ang pahiwatig ng kalikasan, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Ang pahiwatig ng kalikasan, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Taurus. Ang Taurus ngayong araw ayon sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay may mapanuring mata at hindi agad nagtitiwala sa iba. Ayaw mong magkaroon ng utang na loob sa ibang tao, kaya't mas pinipili mong magtrabaho ng mag-isa. May katapangan ka, ngunit mailap ka sa gulo kaya't pinipili mong magkaroon ng mahabang pasensya sa trabaho. Maingat ka sa pagsasalita at sa iyong mga ginagawa. Ayaw mo rin ng mga taong mayabang kaya't iniiwasan mong makipag-usap sa kanila. Mas gusto mong magtrabaho ng mag-isa kaysa makisali sa mga usapang kaberdihan, lalo na sa mga tukso ng pag-ibig. Ang pahiwatig ng kalikasan, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Ang pahiwatig ng kalikasan, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Gemini. Ang Gemini ngayong araw ayon sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay tahimik at mas gustong magtrabaho ng mag-isa. Matapat ka sa iyong mga gawain at hindi ka nadadala sa maduming pera. Pinipili mo ang magtiyaga upang makaipon ng malinis na kita. Mukha kang suplado o suplada sa unang tingin, ngunit ito'y dahil sa iyong pokus sa trabaho. Hindi ka madaling maisahan dahil matalino ang iyong pag-iisip, pahinga ng katawan at isip ang iyong nais sa gabi, ang pahiwatig ng kalikasan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw, ang pahiwatig ng kalikasan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Cancer. Ang Cancer ngayong araw ayon sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay may isang salita at laging tinutupad ang kanyang mga pangako. Hindi ka basta-basta naloloko dahil mapanlikha ka at maingat sa pakikipag-usap sa mga bagong kakilala. Sa trabaho ikaw ay maunawain at handang tumulong sa mga kasama kapag kinakailangan. Ayaw mo ng mga usapang walang kaugnayan sa trabaho, at hindi mo gusto ang mga abala sa iyong ginagawa. Sa tahanan, pinahahalagahan mo ang kalinisan ng paligid dahil ito ang nagbibigay sa iyo ng good vibes at swerte. Sa pag-ibig, ikaw ay malambing at puno ng pagmamahal, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig ng kalikasan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw, ang pahiwatig ng kalikasan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Leo. Ang Leo ngayong araw ayon sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay may taglay na katahimikan at katapangan na bihirang ipakita. Gusto mo ng matahimik na araw, kaya't mas pinipili mong umiwas sa mga bagay na magdudulot ng gulo. Sa trabaho, ikaw ay matulungin at hindi ka basta-basta ibigay sa tukso ng suhol. Mahalaga sa iyo ang pagtitipid, kaya't mas pipiliin mo ang mag-ipon kaysa gumastos ng walang pakundangan. Sa mga bagong kakilala, hindi ka agad nagtitiwala. Sa oras na magsalita ka ng pangako, sisiguraduhin mong ito'y matutupad dahil ayaw mong mapahiya. Ngayong araw, tahimik ka ngunit puno ng karunungan, matapat ka sa trabaho, na nagbibigay sa iyo ng positibong enerhiya sa iyong buhay. Ang pahiwatig ng kalikasan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw, ang pahiwatig ng kalikasan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw.
Virgo, ang Virgo ngayong araw ayon sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay maingat at masinop sa trabaho. Nais mong mapanatili ang maayos na pinansyal na kalagayan, kaya't masipag at mapanuri ka sa iyong mga gawain. Madali kang matuwa sa mga nagagawang mabuti, at ito'y nagiging inspirasyon mo upang magpatuloy sa pagsisikap. Ikaw ay matyaga sa buong araw, at kapag nagsalita ka ng pangako, tiyak na ito'y iyong tutuparin. Laging inuuna ang katapatan sa trabaho, dahil nais mong mapanatili ang kasiyahan sa iyong mga nagawa. Sa kabila nito, ikaw ay sensitibo at madaling magselos dahil malalim ang iyong tiwala sa mga mahal mo sa buhay. Ang pahiwatig ng kalikasan, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Ang pahiwatig ng kalikasan, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Libra, ang Libra ngayong araw ay pinapatnubayan ng mga pahiwatig ng kalikasan. Sa trabaho, ipinapakita mo ang tapang ng loob, ngunit sabay nito ay may mahaba kang pasensya upang maging maayos ang lahat. Kapag ikaw ay nagsalita, ito ay may katotohanan at katiyakan, kaya't walang tao ang iyong mapapahiya. Bago ka kumilos o magsalita, sinisiguro mo na tama at makatarungan ang iyong gagawin. Sa tahanan, ikaw ay maalaga at mapagmahal sa iyong pamilya, lalo na sa pagkain at mga pangangailangan. Masaya ka sa mga ginagawa mo dahil ang una mong layunin ay ang mapasaya ang iyong pamilya. Ang gabay ng kalikasan sa iyo ay nagsasabing magiging maayos ang iyong pamumuhay kung ikaw ay patuloy na magiging masinop at mapagmahal, at nagsasabing matalino ang iyong isipan at hindi basta-basta maloloko. Iwasan mo ang mga usapang kaberdihan at paligoy-ligoy, at laging tiwala sa iyong mahal. Ang pahiwatig ng kalikasan, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Scorpio, ngayong araw ang Scorpio ay pinapatnubayan ng pahiwatig ng kalikasan. Masinop ka sa lahat ng bagay, maging sa bahay o sa trabaho. May mapanuring isipan ka upang makaiwas sa problema, at hindi ka basta-basta nagtitiwala sa mga bagong tao na makakausap mo.
Lagi kang nag-iingat upang makaiwas sa mga manloloko. Masipag ka sa trabaho dahil naniniwala ka na ang kasipagan ay susi sa pag-unlad ng buhay. Ang ugali mong nadadala ng kalikasan ay nagbibigay sa iyo ng kakayahan na gumawa ng tamang desisyon na magdudulot ng kaligayahan sa iyong buhay, at ngayong araw ay nagsasabing maaari kang makaramdam ng selos. Kaya't maging mapanuri sa iyong mga damdamin, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig ng kalikasan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Sagittarius. Ang Sagittarius ngayong araw ay pinapatnubayan ng mga galaw ng kalikasan. Sa araw na ito, maingat ka sa iyong mga sinasabi upang maiwasan ang anumang biglaang problema. Hindi ka nagbibigay ng pagkakataon na mapasok sa kalokohan, kaya't laging maingat sa iyong mga ginagawa. Matapat ka sa trabaho at laging sumusunod sa patakaran, na siyang nagiging dahilan ng paggalang ng iba sa iyo. Ang ugali mong nadadala ng kalikasan ay nagbibigay ng pagkakataon na mapasaya ang iyong tahanan, at ngayong araw ay nagsasabing may matalinong isipan ka, kaya't mahirap kang malinlang ng iba, laging handa kang tumulong sa iyong mga kapatid at aaruga sa iyong mga magulang. Ang pahiwatig ng kalikasan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Capricorn. Ang Capricorn ngayong araw ay pinapatnubayan ng mga pahiwatig ng kalikasan. Ngayong araw, maingat ka sa lahat ng iyong gagawin. Laging hinahanda ng iyong isipan ang mga gagawin upang maiwasan ang anumang suliranin. Sa trabaho, inuuna mo ang mga bagay na dapat matapos upang masiguradong maayos ang lahat. Ang gabay ng kalikasan sa iyo ay nagpapahayag ng tamang direksyon para sa isang maayos na pamumuhay. Ang pahiwatig ng kalikasan mula sa mga bituin ngayong araw ay nagsasabing mayroon kang matapang na ugali na may kasamang mahabang pasensya, ngunit kung kinakailangan, kayang ilabas ang iyong tapang at hindi basta-basta aatras sa hamon. Ang pahiwatig ng kalikasan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw.
Aquarius, ngayong araw ang Aquarius ay nakatuon sa pahiwatig ng mga galaw ng kalikasan. Sa trabaho, mahalaga ang pagiging maingat at mapanuri, kaya't hindi ka basta gagawa ng mga desisyon ng walang plano. Mahalaga rin na huwag pangunahan ang mga kasama, lalo na ang mga superior. Ang iyong determinasyon at dedikasyon sa trabaho ay makakatulong sa iyo upang makamit ang pangmatagalang tagumpay. Sa isipan mo, mas mainam na siguraduhin ang bawat hakbang upang maiwasan ang anumang problema. Kilala ka sa iyong matapat na paninindigan, kaya't madalas ay mahirap kang pakiusapan dahil sa iyong pagiging totoo sa sarili at sa iyong mga layunin, at ngayong araw, ang pahiwatig ng kalikasan ay nagsasabing manatili kang matyaga at laging may plano para sa ikabubuti ng iyong gawain. Sa tahanan, ipinapakita mo ang parehong disiplina, kaya't laging maayos ang pagkain at kalusugan ng pamilya, wala sa isipan mo ang selos, sa halip, laging buo ang tiwala mo sa iyong mahal at malambing sa inyong relasyon. Ang pahiwatig ng kalikasan, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Pisces, ang Pisces ngayon ay pinapatnubayan ng mga galaw ng kalikasan. Sa araw na ito, ang iyong isipan ay matalas at ang iyong mga mata ay mapanuri, kaya't maingat ka sa lahat ng iyong gagawin upang maiwasan ang anumang suliranin. Lagi kang may pangarap na maging marawasa at maayos ang iyong pamumuhay. Ang gabay ng kalikasan sa iyo ay nagpapahayag na ang pagiging maingat at masipag ay magbibigay sa iyo ng tahimik at maunlad na pamumuhay. Mas gusto mong magtrabaho ng mag-isa upang makagawa ng positibong enerhiya na nagdudulot ng kasipagan at swerte. Ang pahiwatig ng kalikasan ngayong araw na bagamat ayaw mo ang mga usapang tukso at biruan sa pagmamahalan, ipinapakita mo ang iyong lamang sa iyong mahal. Ang pahiwatig ng kalikasan, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw.